Yun. Magtinda na tayo. Init ng panahon, mga idol. Andito tayo sa ano ngayon. Bahay ng mama ko. Dito lang ako gumagawa ng ice cream kasi ayan o. Kasi yung bahay ko doon hindi mapasok yung ano natin. Yung motor ito, sidecar. Single pwede. Pasok lang. Dito hirap na rin daan, oh. Lagi kasi umulan dito, tapos yung ano dito, mga idol, yung daanan na to. Maraming motor dito dumadaan. Ay, malalim na to, ah. Hirapan na rin yung ano ko dito, yung sidecar. Oh. Wala kasing ano, madaluyan yung tubig. Naiipon dito eh, kaya ganito eh. Oh, hirap na rin, oh. Oh, lalim. Wow. Wow. Okay. Anong purpose ng motor mo pag hindi arangkada yan? Primera yan eh. 125 yan. War. Yan. Ah, wala na lana na na. Gusto mo na mga lana sa wakwak? Ah, mga hilo-hilo. Ah. Okay, yan sa pasatana. <laughs> Lana. Himag. Mga idol, labas na tayo. Kasi mainit na ang panahon. Sana makabili tayo ng ano ngayon. Makabenta tayo pambili bigas. Dito sa amin, mga idol. Ayun, nalaglag. Oo. Sira pa. Dami kasi karga, oh. Full tank. Sira pa tuloy. Diyan, dagat kasi yan dyan, mga idol. Yan, oh, dagat. Tapos may malaking suba yun dyan. Ano yan, yung ginagawa dyan, parang ano yan, factory ng sardinas. Ano to, Barangay Lawis. Barangay Lawis, Sindangan, Zamboanga del Norte. Eh.
Ikot lang muna tayo ngayon kasi wala pang ano, wala pang labasan sa school. Mamaya pa, mga 11:30 labasan. So, medyo maaga pa eh. Ikot-ikot lang. Ganito lang magtinda dito sa probinsya, mga idol. Kailangan dito, marami kang suki. Kasi mga tao dito, ano eh, hindi katulad sa Manila na iba-ibang tao eh. Iba-iba yung tao na makakasalubong mo. Dito, kailangan ano, galingan mo yung ice cream mo para may bibili sa'yo. Kawawa ka dito pagka ano, hanap buhay mo ice cream tapos wala nang bibili na po. Wala yata gas yung motor ko ah. Ah, pwede pa yan. Abot pa yan. Hanggang bukas. Matipid lang naman to kasi ano to, Bajaj eh. Pero 125 to. Hindi gaano katipid doon sa 100 na Bajaj. Yung 100 talaga matipid yun. Maraming mga motor dito, oh. Dito sa Sindangan ng mga idol. Sa amin. Dati, walang gaanong motor dito. Ang marami dito na dipaserohan yung mga sikad. Sikad, yung tawagin sa Manila, pedicab. Pero ngayon, marami ng mga motor. Oo, dito tayo dadaan. Ano? Parang ano din to eh. Daming bahay dito, parang squatter din to eh. Lalo na doon, sa bandang dulo doon. Oo. Shout out sa mga ano dyan, ha? Mga Sindangan dyan. Oo. Dito tayo sa Sindangan. Siyempre, marami tayo mga subscriber, mga followers dito sa Sindangan. Oh, cream. Ikot lang. Cream, oh.
Pag may pasok kasi mga idol, pag may pasok, yung mga estudyante, ay, Jis, 20, 30. Palit? Oh, palit sila mga idol, oh. Ha? Tulo, tulo ka, Jis? Sulaw man. Ay. Sakto gahi yung ice cream natin, oh. Tigas ng tigas.
Pila din ang baso doon?
30 baso.
30 ang baso.
Kailangan mga idol, pag maglagay ka ng asin dito sa ice cream na ano, timingin mo yung asin para hindi gaano matigas. Kasi tulad niyan, matigas na, tapos lagyan mo pa ng asin. Hindi mo matiming, naku po. Hindi mo na ma-scoop yan. Sobrang tigas yan. Kaya, diba, hindi naman, ano, 30. Okay, thank you. Wala pala akong ano, kuliling. Kailangan may kuliling tayo. Ikot lang. Up. Yung mga dadaanan ko dito. Ano to, mga suki na. Hindi talaga yan. May iba din na ano, hindi pumapansin na ice cream. Oh. Ice cream. Dili ra. Tiyabaw naman ang bata, God. Gusto ice cream. Yeah, yeah, yeah. Init talaga, ah. Eh. Oh, dara, ice cream na. Oh, di ba? Ice cream yan. Pila?
Pila ka buok? <laughs> Eh. Yay, kahulat mo daw. Duha ka, Jess? Ay. Dah, gawas ng bata. Sa tong batang usa mo palit ko to dili ah. Thank you.
Palit ka, dali.
Palit to siya, palit. Dali dong. Ganda, mga idol, dagat yan dyan, mga idol, oh. Dagat na yan dyan. Dagat. Bye-bye. Maraming isda dyan pag tuwing umaga. Dami mga panagat na mga ano, panagatan na galing sa laot. Dugay mga bata ah.